Hello guys, good day po. Magandang araw po sa lahat at magandang buhay. Maayo buntag po. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series dito sa one piso na B S P at N G C. At dun nga sa ating first fifty pesos, wala tayong nakuha guys, bokya tayo. At tignan natin dito sa ating pangalawang fifty pesos kung makakakuha tayo siyempre ng hard to find at mga error kung suswertehin tayo. Sana swertehin tayo ngayon dito sa pangalawang batch natin na fifty pesos. At syempre yung mga hard to find at pros, kukunin natin yan kung sakasakaling meron. At sana pala rin tayo. Hatiin lang natin to sa dalawang batch.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny.
So ayan guys, hinati natin sa dalawang batch yung ating one hundred pesos. So fifty fifty lang para hindi mahaba. At syempre bago tayo magsimula, ang parati kong ginagawa, ang pasalamatan po ang aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel, Coins T V. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. At lalong lalo na po doon sa mga nag-share po ng ating video at sa mga nagla-like. So sana po patuloy nyong i-share at i-like yung ating video para ganahan naman po tayo sa ating coin hunting series na ginagawa at malaking tulong po yan. Maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa mga viewers natin sa abroad. Maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am, mga sir. At tara guys, umpisahan na natin tong ating coin hunting. Ang first coin natin ay N G C na year twenty eighteen. Low mint mark, so common yan. Next coin, year twenty seventeen. Na silipin lang natin guys, may pagka, so wala naman, may pagka off center lang dito. Oh. Mas maganda sana kung nalaglag sila. At eto nga, meron ditong napitpit. So ano kaya to? Silipin lang natin guys. Tingnan natin kung error ba to. Kung naka-jackpot tayo dito. Nawala na yung letter I dito sa piso. Okay, sa likod sisilipan lang natin ulit guys. Sa pagkaka-extract to. So maganda-ganda to guys. At mukhang legit siya na error.
Na napitpit. So silipin ko lang ulit yung gilid. Okay. Okay, dyan ka lang guys. Error yan, hundred percent. Okay, next coin natin, B S P naman tayo, twenty ten. So, common. Next coin, twenty seventeen. Common. Next coin natin, twenty nineteen na low mint mark. So, common lang yan. Next coin natin, twenty fifteen. Common. At syempre, maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter dyan at sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat din po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir, sa suporta po dito sa ating channel. Okay, so come on, proceed na tayo dito guys. Next coin, twenty nineteen na upper mint mark, common. Next coin natin, twenty eighteen na low mint mark, common lang din yan. At dun po sa nagme-message sa atin na meron daw po siyang two thousand five. So P M lang sir sa Coins T V, sa F B page po. Pag-usapan po natin, uh, baka po magkasundo tayo. May nagme-message kasi sa atin na may two thousand five daw siya na B S P. Pero wala pong nagme-message sa ating F B page. So comment lang po doon guys, P M lang. Next coin, two thousand three at hundred percent ito ay non-magnetic. Base sa kulay pa lang niya. So ayan, non-magnetic siya. Dalawa po kasi yan, magnetic at non-magnetic yung ating barya na B S P. Ayan po, oh, magnetic at ito ay hindi magnetic. Ayan. At proceed na nga tayo dito sa atin. Year twenty eighteen, common. At year twenty ten ng B S P, common lang din. At ito ang nagpanalo rin guys. Nakadali tayo ng pros. Ayos. Anong year to? Tingnan natin. So twenty fifteen. Ayos. Pros din po yung harapan niyan. Ayan, kung nakikita nyo guys. Yung parang yellow na yan. Ayos. Nakadali tayo. Pros at error yung isa guys. Medyo maganda yung pangalawang fifty pesos natin. Okay, next coin. twenty eighteen, twenty eleven, twenty seventeen, common. Next coin, twenty fourteen, common. At ang ating last coin guys sa ating first batch, Year twenty nineteen. Napakaganda ng kondisyon nito. Pero common lang yan. At ayos. Isang error na ang nadadali natin guys. At frost na twenty fifteen. At dito sa ating second batch, baka swertihin pa ulit tayo. Sana nandito na yung two thousand five na matagal na nating hinahanap. Nalaglag pa yung isa guys ha. So common lang din. At common lang din yan. Hayaan na natin yung nalaglag. Pero syempre bago tayo magsimula dito guys, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel. So pasuyo na po ng subscribe button dyan sa ibaba guys. At yung notification bell, wag mo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga ginagawa nating coin hunting series dito sa ating channel at coin update na rin sa mga nahahunt natin. Okay guys, proceed na tayo dito. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. Ang first coin natin, B S P na piso, year twenty twelve. So common yan. Next coin natin, twenty eighteen. So common. Next coin, twenty ten. Common. Next coin natin, twenty eleven. So common. Silipin lang natin to guys. Ayan na nga, natalupan na. Year twenty twelve. So magnetic yan. Ayan. At wala na, nag-corrosion na yung puro tama yung mukha ni Jose Rizal doon. So hayaan na natin yan. Next coin natin, twenty fifteen. Common. And another one na twenty fifteen at yung ating nakuhang frost. So ayan, tignan nyo po yung pagkakaiba ng common na piso tsaka itong frost. So makikita nyo po ang pagkakaiba nilang dalawa. Ayan, yung parang yellow dito. Yun po yung frost. Okay, proceed na tayo, twenty fourteen. At dito sa twenty fourteen guys, may frost din yan, kagaya nito ng twenty fifteen na to. So, kaya titignan nyo maigi yung mga piso nyo. Okay. Proceed na tayo. Common. Next coin natin, twenty oh four. Ang ating in-update nung nauna nating video. Okay, next coin, twenty nineteen. So, common. Next coin, another twenty nineteen na four mint mark. Next coin, twenty eleven, common.
Next coin natin, twenty eighteen na low mint mark, common. Next coin, B S P ulit tayo, twenty fifteen, common. Next coin, twenty seventeen. Uh, marami na rin tayo niyan, kompleto na tayo niyan sa twenty seventeen. Next coin, another twenty fifteen, common. Next coin, twenty fifteen, so common. Next coin, twenty nineteen na low mint mark, so common lang din yan. Ang ating next coin, B S P twenty seventeen. So titignan ko lang natin to guys, silipin natin. At wala naman. Kala ko may extra metal dun sa number one. Next coin natin, twenty eighteen. So common. Next coin, twenty nineteen, common. At ang ating last two coins, year twenty eighteen. At ang ating last coin guys, sa ating coin hunting, two thousand five, two thousand four guys. So isang kembot na lang, di pa binigay. Napakahirap talagang hanapin ng year twenty oh five. At eto nga ang ating jackpot guys, isang error na piso. So ayan, napakaganda nito guys. At pansinin nyo itong dito guys, wala na yung letter I dyan sa piso. Maging dito sa kabila, oh, may tama, ayan oh. Tsaka yung bulaklak niya rito. Ayun pa sa taas. At eto pa guys, ang pros na twenty fifteen. So ano natin to, twenty nineteen na upper mint mark. So ayan guys. At i-update nga natin to guys, ang year twenty nineteen ay ang year twenty fifteen na lang guys, <laughs> itong B S P. So alamin natin kung magkano ba to ngayong twenty twenty-four. Ang year twenty fifteen na frost. So frost po ito, hindi po ito yung common, kaya one hundred percent may added value po ito. So alamin natin kung ito ba ay rare coin na ba, hard to find, semi hard to find, or common lamang. So tara guys, punta ulit tayo sa ating source, ang n dot numista dot com, ang ating source sa ating coin update. At ayan na nga guys, nandito na tayo sa n dot numista at diretso na tayo dun sa ating i-update na year twenty fifteen.
fourteen, fifteen. So ayan guys. Ang year twenty fifteen ay may tatlong variation. Isang bold letters na reverse two, reverse three, at yung bold letters na reverse three frosted. So ito po yung ating nahunt na twenty fifteen, frosted po siya. So dalawa po yung reverse three, yung isa hindi na, hindi frosted at yung isa naman ay frosted. So dito nga tayo sa ating nahunt, ang year twenty fifteen. Ang year twenty fifteen guys, sa ang kanyang price appraisal dito sa very fine condition. So ito yung ating nahunt na twenty fifteen na frost. Sa very fine condition at extra fine, eleven pesos. At dito sa A U condition, fifty-three pesos. At dito sa uncirculated ay wala. Wala siyang price appraisal na nakalagay. Mga pagpalagay na natin one hundred pesos guys dito sa uncirculated. Dahil dito sa reverse two na pinaka-common ay sixty-three pesos na. Ayan, at dito sa reverse three niya na common din, forty-five pesos. At ito ang kanyang frequency guys, one point nine percent. So kaya masasabi nating semi hard to find din to. Medyo mahirap na rin talagang makita to sa panahon natin ngayon. At sa mga susunod pang taon, siguradong mas mahihirapan tayong makakita sa sirkulasyon yan guys. Kaya pag nakakita kayo, so itabi nyo na. Dahil may added value yan guys, frosted. So hindi po iyan yung common. So ayan, ayos. Jackpot yung ating coin hunting ngayon guys sa ating pangalawang fifty pesos. Nakadali tayo ng error coin. Ayan. Sa pagkaka-extract yan guys, baka may mga metal nang nakakabit dun sa pang-extract niyang ganun, tapos na-extract pa ulit. So kaya ayan ang nangyayari dyan. At isang frost na twenty fifteen. So jackpot talaga tong ating fifty pesos natin na to na pangalawa. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Keep safe always guys, and God bless.